Daan-daang empleyado ang dinatnan sa isang BPO company sa Bataan na nagpapatakbo pala ng POGO. Hinala nila sangkot din sa money laundering ang kumpanya. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Halos isang buwang minanmana ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at PNP-CIDG ang higit 2 ektaryang compound na ito ng call center company na Central One sa Bagac, Bataan. Hinihinalang may operasyon ng POGO kasi rito. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ito ng mga operatiba. Dito na tumambad ang mga cellphone at computer na may online pasugalan, gaya ng sports betting, video karera, live casino at slot machines. Meron ding nakitang software sa mga device na ginagamit sa cryptocurrency scamming.
So lahat ng sugal, nandito, pero hindi pasok ito sa PAGCOR, hindi rin inalam ng Pilipinas na magpalaro sila rito.
Bukod dun sa mga cellphone na nakita ng PAOCC kung saan nandoon yung mga illegal gambling app, dito naman sa kanilang mga computer, makikita sa screen yung mga withdrawal at deposit na nakuha nila sa mga betting games mula sa iba't ibang bansa. Ayon sa PAOCC, puro mga foreigner ang parokyano ng niraid na POGO. Kaya tinitignan na rin nilang kung may nangyayaring money laundering sa kumpanya.
Merong platform doon na parang GCash sa IT room nila. Again, this is offshore gaming. Kasi merong withdrawal, may deposit. So obviously may nagpapataya rito.
Aminado naman ang mga empleyado ng kumpanya na illegal ang kanilang ginagawa.
Ang ginagawa namin talaga totally is withdrawal of accounts and pero nung una is depo of accounts ng mga betting sites, like may mga laro kami, ma'am. Yung pera na ginagamit is MYR, ano siya, Malaysian ringgit.
Gumagamit daw sila ng VPN o Virtual Private Network para hindi madetect ang kanilang lokasyon. Suma total, aabot sa 900 Pinoy at 42 foreigner ang empleyado sa Central One. Pinauwi muna ang mga Pilipino pero pag-aaralan din kung sino sa kanila ang sasampahan ng fraud. Habang ang mga foreign worker dinala ng PAOCC sa Pasay para sampahan ng reklamo dahil sa paglabag sa immigration laws. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.